Sa dinami-rami ng mga pesteng naglipana sa ating kapaligiran, isa na siguro sa madalas pandirihan ang mga ipis. Gumagapang ang mga ito sa ating mga pagkain, ari-arian, at kung minsan, maging sa ating mga balat. At kapag minalas-malas ka pa, baka hindi lang haplos ng ipis ang iyong mapala, kundi pati kanyang kagat. Magkatabing matulog sa lapag ang mag-inang Rochelle at Frank. At dahil manipis na kutsyon lang ang nagsisilbi nilang sapin, madalas daw silang gapangan ng ipis. At nung isang araw lang, pinutakti pa raw sila nito ng kagat.
Nagising kami kasi nga sabi ko, ba't may gumagapang sa higaan namin? Pagising ko, may kagat na ako ditong ipis. Tapos, mamaya-maya yung anak ko naman, siya naman umiyak, may kagat din. Eh, nakapajama, pumasok pala yung ipis dun sa, ano niya, sa pajama.
May dalawang kagat si Frank sa kaliwa niyang hita, samantalang sa kaliwang siko naman ay ang kay Rochelle. Kung pagmamasdan, para lang itong kagat ng lamok. Pero kapag pinabayaan, posibleng mauwi raw ito sa matinding komplikasyon. Ayon sa infectious disease specialist na si Dr. Fresco Yapindon, maraming taglay na mikrobyo ang ipis. Nakukuha nila ito sa mga lugar na kanilang pinamamahayan gaya ng mga tambak ng basura at maruruming kanal.
Talaga nagkanalan.
Sa pamamagitan ng pagkagat, naililipat nila ang mga mikrobyong ito sa balat ng tao.
Yung mga tapos, gaano kataas yung
At dito na nagmumula ang impeksyon.
pag hindi mo nagamot yung mga matitinding mikrobyo, maaaring kumalat sa dugo at panggalingan ng tinatawag naming sepsis. Yung sepsis, ito yung impeksyon sa dugo, babagsak ang blood pressure at magsashock yung pasyente.
Para makaiwas sa komplikasyon kapag nakagat ng ipis, hugasan kaagad ito ng tubig at sabon. Sabayan din ito ng pag-inom ng antibiotic sa loob ng 7 araw para mapatay ang bakterya na pumasok sa katawan. Pero kapag ganitong tag-ulan at madalas ang mga pagbaha, hindi lang daw mga ipis ang naglalabasan, kundi maging mga daga.
Kadalasan ito yung mga kanal, no? At yung mga crevices o yung mga biyak sa mga pader, sa flooring, pag nalagyan na ng tubig, lalabas yung mga ipis. At ganun din yung mga daga, no? So hindi naman sila pwedeng magtagal underwater, no? So kapag tumaas ang tubig, ang tendency sila ay lalabas.
Kung minsan nga raw, pusa na ang takot sa daga lalo't kapag halos magsinlaki na ang magkaribal. Gaya na lang daw ng dagang kumagat kay Lola Miriam habang pinakakain niya ang kanyang mga alagang manok.
Ugali talaga ng daga yan, pag may mga nahuhulog na pagkain talaga, tinutuka niya, pati yung pagkain ng aso pag may nahuhulog.
Tila hindi raw ito nakontento sa mugmog dahil maging ang kanyang paa, sinunggaban ng daga.
Eh, gumano yung daga. Gumanon siya, dumaan sa may ano ko. Ngayon, naramdaman ko parang may, yung ano ba, yung mahapdi.
Palatandaan daw ng kagat ng daga ang puncture wound o malalalim na butas sa balat gawa ng matatalim nitong ngipin. Di hamak na mas mapanganib daw ang kagat ng daga kaysa sa kagat ng ipis. Ang laway kasi ng daga ay may taglay na Clostridium tetani, ang bakterya na nagdudulot ng tetano.
Pagkagat niya, papasok yung itlog ng tetano at magko-cause ng tetanus in the future o ilang araw pagkatapos ng kagat. So yung tetano, yun yung paninigas ng panga. Sa mga grabing tetano, buong katawan naninigas.
Posibleng maranasan ang paninigas ng panga 3 araw matapos makagat ng daga. Maaari itong maagapan sa pamamagitan ng pagpahid ng agua oksinada sa sugat gaya ng ginawa ni Lola Miriam. Pinapatay kasi nito ang mikrobyo sa sugat para iwas impeksyon. Pero hanggat maaari, magpatingin pa rin sa doktor para mabigyan ng karagdagang gamot kung kinakailangan.
Any bites, kagat ng tao, kagat ng hayop, eh kinukonsider na isang high risk sa impeksyon. Kasi yung bibig ng hayop, pati ang tao, eh maraming mikrobyo at matitindi ang mikrobyo.
Sa ibang bansa nga raw, hindi lang aso ang may rabies, kundi maging mga daga. Mabuti na lang at wala pa raw naitatalang ganitong kaso dito sa Pilipinas.
Sa aking karanasan, wala pa ako nakita at wala pa rin ako narinig na napatunayan na nagkaroon ng rabies sa daga. Pero ito'y posible.
Anumang panahon, mahalaga na maging malinis sa kapaligiran. Huwag hayaang nakatiwangwang ang basura para hindi ito pamahayan ng ipis at daga. Gumamit ng insect spray para tepok ang mga peste at hindi na ito dumami pa. Huwag apakan o paluin ng tsinelas ang ipis dahil lalo lang kakalat ang mikrobyong taglay nito. At kung may bubwit na umaaligid-aligid, gumamit ng mouse trap na may pandikit. Sa halagang 50 pesos, magagamit ito ng paulit-ulit. Sa kaunting sikap at pagiging mapagmatsyag sa ating kapaligiran, mas matitiyak natin ang ating kaligtasan mula sa mga mapagsamantalang kawatan.